Ang tuwag bang naman na boy ka to?
Sida.
Iwag gali ang sirang. Hindi na sa sirang yung dahil no.
Pero pa bag ko yung seda.
Pakali na ako. Ibabi ako.
Ayan.
Ya kita karayat bawang.
No?
Patay ka hala.
Puro bato ko na. Buho pang nawali oh.
Be?
Kita kali na ako iwag.
Ano pala kinatkatan nito?
Bakal ka kita halaw kinat ka no?
Wait lang.
Iwagi halaw.
Wait lang.
Kali di buho kali oh.
Baga ka na iwagi ba ng ibabaw?
Banggan na babo ba?
Oh.
Kali mo tayo iwagi oh, haling buhong kali oh.
Be.
Kali oh.
Napaloon niya nga po na to.
Wait lang.
Ingat buho pa niya eh.
Kag mababaw yung nimo kali itong mga wagtik-wagtik.
Hali ang kapat buho hali
Painggaman at mga ano. Nga siyang kalinin na sa during ingadele?
Oo, oh, masing ito nagsimula kami hali.
Ito nagtukar ako.
Ano?
Baguyang.
Aroy bang ganda.
Wala, tininggan mo mabato ka rin hinakar halo eh.
Wait lang. Wait, pet gala baga be, gano baga be?
Hinakar rin yung buho, ang kapat pa yung buho halo sila oh. Marayong halo oh. Papagto.
Iya, bang siyo ati kina.
O di hangin oh.
Ano, harin itong bato, nakakaharang.
Di hangin.
Umuwi ka le.
Nabuhay no?
Nabauyay? Harin itong bato indo insa silang naknakaharang.
Kaya yung mga bato ng mga kalidalo.
Ay, balik ka to.
Kinat.
Iba pa ka to.
Ah, itong sa baba ko to, itong hagto oh. Last ka to na itong apagdaan. Mga bato halo ang bunga.
Feeling na ako, imaw ka totong. Kasi hindi ka to nila pwedeng ibiyahe at ano eh.
Kakat ikat yun ang opera itong mga gagawin ba to?
Yagi ka kung sa may ari.
Dina, dina, oy.
Na baoy? Baoy eh.
Ano itong mga na.
Bang ganda ko.
Abang ganda. Tiltili ang bagat bato kong kaduta sida.
Mabait ba to?
Mm.
Mga batong mayapa.
Ay bug kuan nga ay kaduta oh.
Kaduta yang oh.
Buga nga ni kan.
Buga yang.
Bu tawi ang santit ba to?
Buga.
Tawi ang ang call.
Oh, bato.
Be.
Buga nga ni. Oy.
Kali ka akong hadlo ka na ilim bato, kali.